Anong ganap sa mundo ng showbiz? May dalawang larawan sa Instagram ang babaeng may lust sa apelyido, si Nadine Lustre. Yan ang dahilan kung bakit ang mga barako ay hindi napigil ang init sa whole body posing for posterity ni Nadine, kitang-kita ang hubog ng kanyang oh-la-la body beautiful, na ang tanging saplot lamang ay sky blue two-piece bikini. Kalahating milyong mahigit ang appreciation sa kanyang IG photo post. Yung pangalawang larawan naman kung saan ang emphasis sa picture ay ang kanyang bosom, bewang at kulay na kayumangging kaligatan. Halos in the 500K mark na rin ito. Patotoo ang mga larawan na ang motto ni Binibining Lustre sa kasalukuyan na, "Living devastatingly beautiful is her best revenge." Ang alindog niyang nakakarahuyo ay tila pahiwatig na, "Belat sa iyo James Reid, I don't love you anymore. Kaya maglaway ka." Siguradong nasilayan rin ni Ginoong Reid ang mga larawang Elia inducing. Ano nga kaya ang opinion niya sa pangyayaring ito? At ang bagong BF ni Nadine na si Christoph Bariou ay tiyak na isa sa malaking dahilan kaya namumukadkad ang pagiging babae at pagkababae nito. Proud jowa kaya si Sir Barrow sa bikini pasabog ni Lustre? Whatever is the case, hindi maikakaila na very strong pa rin ang social media presence ni Nadine. Anong masasabi mo sa balitang ito?